Alright guys. Ayan o. Ayan, one fifty, one fifty binigay sa atin ng customer. Balikan. Bali three hundred po yan. Napaka-jackpot natin ngayong araw. Swerte. <laughs> Swerte. Pahinga muna tayo dito sa malilim oh. Yan. Buti na lang may mga puno pa dito. Yan. one fifty ang binigay ulit. one eighty-nine lang ang kanyang pamasahe. Right. Tapos one eighty-nine, three hundred ang binigay bali. Alright, thank you ma'am. Shoutout po sa inyo, Ma'am Sha. Shoutout sa inyo, mabuhay ka. Marami ka pa sanang matulungan. Yan, dito tayo ngayon sa Patindig Araw. Right. Okay, waiting tayo sa ating pangatlong biyahe. Pangatlo. Waiting muna tayo sa pangatlo natin. Alright. Samahan niyo ulit ako. Salamat sa panonood. Okay. Sa lahat ng mga gustong bumiyahe dyan, sa mga online platform na delivery, naku, wag na kayong mag-aksaya pa ng panahon dahil ngayon napakabilis na mag-apply. Meron ka lamang motor, meron kang lisensya. three days la, ah, three days. Dati five days pang inaabot pag nag-apply ka pa, bago ka ma-verify. Ngayon, naku po, napakabilis na lang. Dalawang oras na lang yata bago ka ma-verify. Napakaswerte ng mga bago ngayon nag-apply. Ah. Kaya naman, yung mga gusto dyan mag ano, gustong kumita, yung mga patambay-tambay dyan, huwag na kayong tumambay dahil napakarami ngayong trabaho. Hindi kayo mawawalan, lalo na sa mga online delivery platform. Nako, marami dyan. May pula, may pink, may orange, may green, may itim. Yan, apply lang kayo dyan. Sigurado di kayo ma, ano dyan, mawawalan ng slot kasi napakarami nagpapadeliver ngayon. Right guys? Kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Dalawang oras oh. Dalawang oras lang, confirm na kayo kagad. Bibiyahe na kayo. Papa-schedule na lang kayo ng mga ano nyo, mga box-box.
Kaya habang ano pa, habang bata pa kayo mga guys, yung mga bagong graduate dyan na meron ng motor, merong motor, merong lisensya, ano pang hinahantay nyo? Huwag na kayo tumambay sa bahay nyo. Ano, ang ganda ng pwesto ngayon, oh. Sarap matulog dito. So, sinaantok na naman talaga ako. <clears throat> Alright, ayan oh, meron tayong booking. Kaya lang, papasay eh, wala. Tinatamad ako lumabas ngayon. Kasi malapit lang, meron ka na makukuha ngayon dito. Napakaganda ngayon eh. Holiday kasi ngayon mga sir. Alright. <clears throat> Chill-chill lang muna tayo dito guys. Yan. Chill muna tayo pare. Yon, yun na nga mga yung mga sinasabi ko dyan sa mga tambay. Huwag na kayong tumambay, gumawa na lang kayo ng ano, ng inyong ikabubuhay. Huwag na kayong umasa sa iba na ano, na laging nandiyan para sa inyo. Gumawa na lang kayo ng magandang bagay, no? Panginaantay nyo, mag-apply na kayo. Napakabilis dito, promise. two hours, one hours, one hours, <laughs> one hours, two hours lang oh. Ano na kayo kaagad oh. Ah, verified na kayo. Ano pang inaantay nyo? Bumiyahe na kayo at kumita. Sayang ang panahon. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Woo! Ang isipin mo'y may bukas pa. Mm, ah. Dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y pera, hindi ang pag-ibig. Kung walang pera, wala ka ring pag-ibig. Woo! Ha. What's up, what's up? Shout out sa inyo. Tambay mode muna tayo habang naghahantay ng booking. Ayan ang aking view ngayon. Napakaganda. Lunes na Lunes. Ayan oh. Lunes na Lunes po. Napakaganda ng view ko. Sarap matulog. <laughs> Op, may tumunog. Santa Rosa, napakalayo naman. Santa Rosa, two hundred twenty-nine. Aha.
Medyo alanganin tayo dyan, malayo-layo. Yun ang Paps, samahan nyo ulit ako sa aking sunod na biyahe. Huwag lang kayong magsasawa, sana meron kayong napulot na idea sa akin ngayon, no? Kaya ano pang inaantay nyo, mag-apply na kayo. Alright. Mga patambay-tambay dyan, napakabilis lang kumita ng pera ngayon. Dati kasi mahirap talaga. O ngayon, hawak nyo pang oras nyo, kumita. Dito na kayo mag-drive sa mga delivery apps. Okay? Thank you. Next ano tayo, next biyahe. Abang-abang lang tayo. Right.